We are from Santa Cruz. Of course, meron tayong Anilag Festival! So, hi guys! So, nandito po tayo ngayon sa Obrang Hardin na Anilag. So, lahat ng kasali dito is kukuha na natin lahat sila ng video at kung sino-sino makakasali at tara na! Hello po, good morning po. Mag-ask lang mag-interview lang po kami para po sa Anilag.
Yes, sir. Yes, sir.
So, ano, yung hardin niyo po ba, anong number po ng ano, number niyo?
Number 2 po, sir.
Ah, number 2 ito, kasama po itong buong ano po ito?
5x5 po ito, sir. Tapos plus 2, 2.3 sa ano, ano po?
Ah,
Pambenta po. Store.
binibenta rin po ito, yung mga halaman.
Opo.
So,
Bali na dito po, sir, ay hindi pwede. Kung may nakagusto po dito na isang customer, pwede pagtapos na po ng Anilag. Last day, pwedeng makuha yung item.
pero po yung nasa kabila, pwedeng bilhin lahat yon.
Pero dito po, for sale po yan. Opo, yan po ay tindahan.
Ah, okay.
Pambenta po lahat yan.
O, alam niyo na.
So, ganun po ang patakaran.
Taga saan po sila, sir?
Taga Luciana po.
Luciana po itong ano nyo?
Ito pong number 2.
Number 2, Luciana.
Opo, Luciana po. Ako po representative ng Luciana.
Oh, edi kayo rin po yung nandito sa mismo Anilag po.
Opo, dito na po ako tumitira. Hanggang sa matapos po nga nila, dito na ako tumutulog para matapos po. Ang nangyari po kasi, sir, pagdating ng Friday, sa 8, balik cut off na po. Bawal nang galawin ang naka-landscape. Pipicturan po kasi nila ng office. Pagkatapos po niyan, pwedeng tingnan pero wala ka nang gagalawin. Pagdating po niya ng 12, ang judging. So, nasa 4 days pa bago siya judge. So, makikita yon.
Oh, mga magkano po kaya price niya pag may placement po ba yon? May first and second place.
Meron po, ang first po ay 70,000, second po ay 50,000, third po ay 30,000. So, yun po yung mga. Tapos plus consolation po, yung lahat ng matatalo. Hanggang third lang po ang ating pinaglalabanan. So, ganun po. Basta kailangan po, kung mamatay man ang halaman, so wala na po magagawa kasi may patakaran po.
May patakaran.
Na pagdating ng judging, wala nang gagalawin. Basta 8 To 12, wala na pong gagalawin.
Walang gagalaw.
So yun po.
Paano? Hikayatin niyo yung mga viewers na bisitahin yung booth niyo po.
Ayan po.
Pasyal po kayo dito sa Santa Cruz, Laguna, sa Kapitolyo, para po makita nyo ang mga landscape po ng iba't ibang bayan. So dito po namin naipakita ang aming mga kakayanan para sa pagtatanim, para sa ating pandagdag na hangin, na preskong hangin para sa ating kalikasan. Kasi po ang ating pong hangin ay polluted na po. Ang ating ozone layer, sira na. So kailangan natin magtanim, hikayatin natin ang ating sambayanan, ang ating mga mamamayan, magtanim sa ating harapan ng bakuran, sa likuran ng ating bakuran, sa backyard natin, upang kahit papaano po maibsan at magkaroon tayo ng bagong sariwang hangin. Marami pong salamat. Pasyal po kayo sa Anilag. Maganda po dito, masaya po. Love Laguna po tayo.
Yeah.
Salamat po.
Okay lang yan. Oo, sasakay tayo. <laughs> Ayaw mo ba? Let's go. Nakakahilo pala to! Ah!
Gagi! Takot pa naman ako sa
<laughs> Bawal may mura sa vlog! Bawal may mura sa vlog! <laughs>
Gagi, takot ako sa...
Bawal magmura sa vlog! Ah! Ah! Nagustuhan mo na sa vlog! Sabi ko magpa-vlog tayo, hindi tayo magra-ride! Bakit ganon? Eh, bakit? <laughs> Nahihilo na ako, boy. Stop the car! Ay, God! Nanginginig yung tuhod ko! Ah! Oh my God! Sabi ko magba-vlog! Magba! Oh, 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 oh.
Ah, putang! Bakit tayo sumakay dito? Oh my God! Kuya, tama na! Oh my God! Sabi ko, oh, bakit yan? Si kuya naman eh. Hindi pa ka ready. Akala ko taas baba, taas baba. Wala, naikot pala to. Tama na. Tama na.
Last one, kuya! Last one! Last one!
Kuya, wala na kaluluwa yung nasa unahan.
Wala na, wala na, wala na.
Kuya, nawala na ng malay yung isa.
Wala nang kaluluwa.
Kuya, wala na malay. Wala na malay.
Yung isa wala nang kaluluwa.
Wala na malay.
Napapangiti. Napapangiti.
Let's go sa Anilag. So kung gusto nyo maging masaya sa linggo hanggang sa susunod na linggo, pumunta kayo sa Santa Cruz, manood kayo Anilag. Tapos sa linggo, magkakaroon ng People's Night, di ba? Naandun si Pokwang, <laughs> si Chocolate. <laughs>
Pokwang.
Hindi, nandun ano, Lily ata yun, Ben and Ben. Ano pa isa?
Cup of Joe.
Cup of Joe. May isa pa, apat yon.
Nobita.
Nobita. So fake news yung mga kumakalat sa ano, sa Facebook na nandun yung sa Flow G. Kasi hindi yung kasama. Okay?